15 na mga celebrities ang nakakaranas ng panghaharas. Number 1. Kat Alano. Idinetalye ng model na noong April 24, 2016 episode ng podcast show ni DJ Mo Twister na Good Times with Mo, ang umano'y panggagamit sa kanya ng isang public figure na hindi niya pinangalanan. Kwento niya, inihatid siya nito sa kanyang apartment matapos magkainuman sa isang bar, at doon siya sapilitang ginamit. Number 2. Yasmien Kurdi. Ganito rin ang sinapit ng Kapuso actress na si Yasmien Kurdi mula sa aktor na si Baron Geisler. Naghain rin ng acts of lasciviousness complaint si Yasmin noong 2009 kontra sa aktor matapos magpakita ng kabastusan habang nasa taping. Bukod sa acts of lasciviousness complaint, nagsampa rin ang aktres ng unjust vexation complaint laban dito. Number 3. Patricia Martinez. Nagsampa ng S-harassment and acts lasciviousness complaint ang anak ni Yayo Aguila at William Martinez na si Patricia Martinez laban kay Baron Geisler noong 2008. Ibinunyag ni Patricia na hinipuan siya ng aktor habang nasa isang bar sa Makati. Number 4. Maureen Mauricio. Nakamove on na ang aktres na si Maureen Mauricio sa masaklap niyang sinapit noong 12 taong gulang pa lang siya. Ayon sa report, pinaghubad siya ng direktor habang nasa audition ng isang talent search. Number 5. Julia Clarete. Nakaranas din ng parehong harassment ang dating Eat Bulaga mainstay na si Julie Clarete. Noong una ay nanahimik ang TV host para hindi lumaki ang isyu, ngunit hindi kalaunan ay inihayag niya rin ang pambabastos ni Baron. Nangyari ang panghihipo ng aktor kay Julia habang kumakanta ito sa stage. Number 6. Cherry Pie Picache. Kabilang din sa mga nabiktima ni Baron ang multi-awarded actress na si Cherry Pie Picache. Ayon sa report, lasing si Baron noong hinipuan niya ang aktres habang nasa taping para sa isang show. Nag-file ng complaint ang aktres sa ABS-CBN Management at sa Professional Artist Management, Inc. PAMI, para madisiplina ang aktor. Number 7. Maggie Wilson. Hindi nagdalawang isip si Maggie Wilson na punahin ang pambabastos ng Chinese sponsors noong kandidata pa siya sa Miss World 2017, aniya, Chinese sponsors sila, isang malaking kumpanya. Nabastos ako. Ay, sinampal ko talaga siya, no. Yung humawak sa akin. Sabi ko, "Don't touch me." Ginanuhan ko siya. Diyos ko, I'd rather have my dignity, di ba? I'd rather have my dignity than pumayag ako na bastusin ako para manalo ako, di ba? Number 8, Sunshine Cruz. Matapang na inihayag ng aktres na si Sunshine Cruz ang naranasan niyang physical, psychological, at pang-aabuso mula sa kanyang estranged husband na si Cesar Montano, sapilitang ginamit di umano siya nito noong Mother's Day, 2013. Bukod dito, inakusahan din ni Sunshine si Cesar ng paglabag sa Republic Act 9262 and Anti-Violence Against Women and Children's Act of 2004 dahil sa pambubugbog nito.